Tandaan ninyo, mga Pilipino, kanang ayuda, inyo yan. May sus, Diyos ko po, walang tao dito sa Pilipinas, o milyonaryo man o bilyonaryo, na magbigay ng pera baski pe, one, one peso sa inyo. Walang taong magagawa ng lalo na yung mga mayaman. Yang binibigay ng mga politiko, milyonaryo man o mahirap, hindi nila pera yan, pera ninyo. Kaya kung may problema ang bayan, tapos uh, ang isyu na sa harap ninyo, pinap- you are made to choose in either referendum or plebiscite, maawa naman kayo sa anak ninyo, future generation. Isipin ninyo yung problema. Yung ibigay ninyo ng pera, kunin ninyo, kay pera ninyo yan. Hindi gago itong nag-imprinta yan sila ng pera, ipamigay. No, it's your money. Ninanakaw nila yan, yung iba. Yung iba naman, kagaya ng Kongreso ngayon, parang nauubos talaga ang pera ng Pilipinas. Na parang tubig gastos nila.